Kabi-kabilang clearing operations na ang isinasagawa sa iba't ibang lugar sa Luzon, partikular na sa Aurora Province, matapos pong manalasa ang Bagyong Uwan. Ang detalye sa report ni Joshua Garcia.
Tuloy-tuloy ang pagbangon ng ating mga kababayan sa pananalasa ng Bagyong Uwan. Dahil dito, isinagawa sa iba't ibang lugar ang malawakang clearing operations dahil sa mga nakahambalang na nagtumbahang puno, nasirang kalsada at kabi-kabilang landslides. Tulad sa Dibulo Disalag Road sa Dinapigue, Aurora. Tulong-tulong ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa pangunguna ng Philippine National Police upang malinis ang mga daanan. Inayos na rin ng Department of Public Works and Highways ang nasirang kalsada sa bahagi ng Ampere Beach, Dipaculao, Aurora, na matinding sinira ng malalakas na alon o storm surge mula sa Bagyong Uwan. Unti-unti nang nadadaanan ang naturang kalsada patungo sa mga bayan ng Dinalungan, Casiguran at Dilasag. Wala rin tigil ang ating mga sundalo o Philippine Army upang linisin ang mga pangunahing daanan sa mga komunidad sa San Luis at Dipaculao, Aurora. Gamit ang kanilang assets, inalis ng mga sundalo ang mga bato, kalat, inanod ng mga kagamitan at iba pa sa lugar upang muli itong madaanan ng mga residente. Nilinis at inalis naman ng Philippine Coast Guard District Northeastern Luzon ang mga nagtumbahang puno at mga nilipad ng mga kagamitan na humarang sa mga kalsada sa Dinalungan, Aurora, maging sa Pantabangan, Nueva Ecija. Samantala, nagsagawa na rin ng clearing operations ang D P W H sa bahagi ng Quirino Province na naapektuhan din ng Bagyong Uwan. Sa pamamagitan ng mga kagamitan ng ahensya, inalis na ang mga lupa at punong humambalang sa Victoria Madela Alicia Kasibu Boundary Road matapos ang kabi-kabilang landslide sa lugar. Madadaanan na rin ang bahaging ito ng Nueva Vizcaya Benguet Road dahil naalis na ang mga gumuhong lupa. Patuloy naman ang iba pang clearing operations sa maraming lugar sa Luzon na apektado ng Bagyong Uwan. Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.